Shout out sa mga taga.
Magdiwang! Shout out sa'yo mga Magdiwang! Ang gumawa dito sa bahay na thirty-five twenty-one. Dasma one. Phase two. Ang ginawa ninyo dito sa, anong ginawa niyo dito? Ayan oh. Oh, ang kapal oh. Mm. Makapal din sa gitna. Oh ha, tama yung sintada ninyo ha. Pagdating sa taas, uno na lang. Dito, uno. Dito, ah, balubuluktot eh. Grabe. Ah, ano na kayo. Tapos dito, ang gumawa dito, buntis. Mhm. Ano na. Lahat kayo magdiwang, taga magdiwang kayo lahat.
Magdiriwang rin kayo.
Talagang kayo ay ano. Ano? Nag-akit ng tubig. O, mamaya ah. Akit lang ako tubig ah.
Puntang ko yung tubig.
Akit lang mamaya. Akit lang ako tubig. Hmm. Yung mga magdiwang. Ha? Ano na yung isa dyan? Ito pa dyan eh. Grabe, magtrabaho ang taga magdiwang na yan. Grabe, mga taga magdiwang na yan ba? Huwag. Ang kakapal ng gawa. Puro palpak. Kawawa sa inyo magpapagawa. Kawawa sa inyo magpapagawa. Tapos, oh, oh. Tapos yung ano, yung pangalan ay Tata. Ya, sa Magdiwang. Kilala ninyo? Nako, ang lupit nun. Yan, grupo niya ni Tata. Kinuha yung electrical wire, tatlo, bagong-bago. Tapos may kasama pa siyang isa.
Ninakaw pipi.
Ninakaw pipi.
Damay, babae.
Ninakaw.
Dala. Ay, hindi pala naman nakaw. Sumunod.
Ay, hiningi, hiningi.
Sumunod. Sumunod yung pipe. Libre ulam na nga. Dinamay pa. Hmm, yan. Na, kayo mga gawa kayo. Kung sino man magpapagawa sa grupo niyan, huwag na ninyong subukan.
Masisira buhay mo.
Masisira bahay nyo. <laughs> Ayan ang ginagawa niya, oh. Mga pilipit, oh. Tamo, pilipit. Pilipit ang poste, oh. Oh. Ano na kayo? Gumawa nga kayo ng matino. Ano ka nakakita ng ganyang poste, oh? Balagbag. Hmm, gawa ito. Lagi na lang kami taga-repair dito. Ginawa nyo kami taga-repair. Bigyan naman ninyo kami ng bagong layout.